Hey ka-Goosebumps! Sobrang excited kami na sabihin sa inyo na meron na tayong channel membership. Masusuportahan mo na ang channel at magiging official ka-Goosebumps family ka din. Magpunta ka lang sa channel ko at i-click ang join. Kita-kita tayo mga ka-Goosebumps!
Ang mga video ang inyong matutunghayan ay para lamang sa mga taong matatagang loob dahil maaari itong magdulot ng disturbance sa inyong mahimbing na pagtulog. In the shop. This video happened somewhere in southwestern Ontario in Canada. Ayon kay Pickled Thimble, ang nagpost ng video na ito sa Reddit, dati siyang nagtatrabaho sa isang bar na katabi ng barbershop sa video. May kakaiba siyang nararamdaman sa gusali na to na hirap siyang ipaliwanag, and he called the building sketchy. Then this video happened.
It's like 15 to 8, and that'll probably increase. Cool. Where did those come from? The shelf? Yeah, the shelf, yeah.
Nahulog ang dalawang product bottles sa kinalalagyan nito kahit wala namang gumagalaw dito. You can see it slide off the shelf. Makikita ang pagkagulat ng mga tao sa nangyari. Hati ang opinyon ng mga nakapanood sa video. Ang iba ay nagsasabi na ito ay paranormal habang ang mga skeptic naman ay sinasabing may tali sa upuan na malapit sa shelf. Kaya nang ginalaw ng dumating na lalaki ang upuan, saka pa lang ito nahulog. Pero kung susuriin, bago pa mahulog ang containers, aksidenteng nagalaw ng cleaner ang upuan pero wala namang nangyari. Ano sa tingin nyo mga ka-goosebumps? Real or hoax? Kayo na ang humusga. Glitch in the Matrix. Maraming mga kaganapan sa mundo na mahirap ipaliwanag, katulad sa susunod na video ng inyong mapapanood. Makikita ang sasakyan at isang babaeng nagbibisikleta ang halos sabay na lumiko sa magkabilang direksyon ng daan, nang bigla na lang napahinto ang babae. Ito ang mga sumunod na nangyari. Sa pagliko ng nagbibisikleta, siya ay napahinto na lang at napatingin sa kotseng dumaan nang bigla na lang lumipad ang bisikletang sinasakyan niya. It looked like it was yanked off by an invisible force and it flew off a few feet high, then it fell down. Makikitang mas mataas pa sa bahay ang inilipad ng bisikleta bago ito bumagsak.
Buti na lang nakabitaw agad ang babae sa bisikleta bago ito lumipad. Naharangan lang ng poste na nasa gitna ng video. Safe as she may be now, the trauma she experienced will leave an indelible mark on her memory. So, is it a glitch on the Matrix? Alone in a plane. An airline service crew accidentally locked himself in a passenger plane. Walang detalye sa post niya kung ano ang nangyari or kung papaano niya naikulong ang sarili niya sa loob ng bakanteng eroplano na to sa loob ng 4 na oras. Madilim at tahimik sa loob ng eroplano. Habang siya ay naghihintay na makalabas, naisipan niyang mag-video muna ngunit may mangyayari na lalong magpapataas ng kaba niya.
No way. Let's go, let's go, let's go. We did this shit. Now, I know I'm not dumb enough to lift those shades up because I got my flash on in here. They gonna catch my ass if they see. Let's go! Let's go! Right, sitting on the back of the plane. Y'all probably think I'm fucking insane. Probably think I'm doing this shit for fame.
Being in a closed space for a while may induce paranoia. Is he just being paranoid or is it something else? Habang naglalakad siya sa aisle, nagulat siya sa nakita niya. Makikita ang seatbelt na nahulog sa gilid ng upuan sa mismong harapan niya. What's even weirder, kapag in-slow down mo ang footage, makikita mong umangat muna ang seatbelt bago ito nahulog sa upuan. Knowing that he is all alone inside the plane, napatakbo na lang siya sa isang gilid ng eroplano. Gustuhin man niyang lumabas, hindi naman siya makalabas. What do you think happened and what caused the seatbelt to move by itself? Ikaw na ang magpasya.
The Encounter. 2 taon na ang nakalipas nang muling balikan ni Urbex Hill ang abandoned Westinghouse factory. Noong unang beses siyang pumunta dito, pumasok siya sa isang kwarto nang matagpuan niya ang isang lalaki na nakatalungko at nakatalikod sa kanya. Hindi siya pinansin ng lalaki kaya minabuti na lang niyang umalis nung oras na yon. Naisipan niyang bigyan ng $20 ang lalaki dahil naisip niya na baka homeless yun. Ngunit pagbalik niya, wala na din ang lalaki doon. Ngayon binalikan niya ang parehong gusali para tignan kung andun pa din ang lalaki. Panoorin ang nangyari.
This is where I saw that dude at.
Pinuntahan niya ang lugar kung saan niya unang nakita ang lalaki, pero walang tao doon. Kaya pinagpatuloy na lang niya ang kanyang pag-iikot sa gusali.
That is nasty though. Ugh.
Bigla na nga lang namatay ang ilaw na gamit niya. The theory suggests that ghosts convert electrical energy, draining batteries to fuel their manifestation.
Where's my phone?
Could this be a precursor to an event?
Jesus Christ. There's gotta be somebody in here.
Nakita mo ba yun? There's a dark anomaly walking across the hallway. Hindi niya nakita noong una ang shadow person dahil sa dilim na din sa loob ng gusali. Ngunit habang ini-edit niya ang kanyang video, nakita niya ang itim na anino ang naglalakad mula kanan pakaliwa. There's no distinctable feature. It's just a pure dark anomaly. Is this the ghost of the person he saw 2 years ago? Did something tragic happen to him and is still roaming the building till now? Let me know in the comment section below.
We're being watched. Isa sa mga sumisikat na ghost hunter ngayon sa Pilipinas ang mapapanood nyo, si Adventure Dax Explores. Kasama niya sa video na ito si Val Baliw. They were doing a new ghost hunting trend sa Pilipinas ngayon, ang pagmumukbang sa mga nakakatakot na lugar sa bansa. Habang sila ay kumakain, nakakarinig sila ng mga boses at mga yapak at dito nila sinimulang mag-imbestiga.
Come here.
Ayan, puta, ang dilim. Puta.
Ang dilim, Bal. Wala tayong makita.
Teka. Ay, puta.
Pinatay mo ilaw mo.
Oh, shit. Ayan, mahina lang. Ayan. Shit. Grabe. Ngayon, naglalakad kami ni Adventure Ducks.
Ang kwento dito na sa labas kanina, yung may babae daw dito ng ano.
Oo. Na dumadaan.
Oo, nadaan, oo.
Oo. Shit.
Nadaan na babae.
Oo. Putya lagi siya. Mga tropa.
Tapos biglang mawawala pagkadaan.
Oh, talaga?
Oo.
Ay, grabe.
Sabi niya kanina,
Mga tropa, teka lang. Ayan. Ito kami ni Adventure Ducks. So, ito kami. Oh, ayan. Ayan.
baka pag may dumaan dito.
Ayan kami. Shit. Putya. Ngayon lang kami nag-collab dito. Oo. Sa tagal namin ngayon lang ulit nagsama kami.
Oo.
Shit. Oh.
Ay, grabe.
Oh, shit. Yun.
Oh.
Yun. Shit.
Tumutok-tok, may tumutok-tok.
Oo. Yun.
Ayun, oh, ayun tumutok-tok na yun.
Yun. Yun.
Tao ba dyan?
Tao? Yun.
Tao dyan. Biglang tok-tok nga.
Oh, shit, ang layo.
Huh.
Tingnan mo.
Ang layo na natin.
Tangina, grabe, nakakatakot. Oh.
Okay ka lang, Bal?
Oo, okay lang ako. Ikaw, okay ka lang?
Iyak ba yun?
Saan iyak?
Parang umiiyak na ako naririnig.
Oo, shit, ayun oh, grabe oh.
Ano dun? Ano dun? Parang nakatakot dun.
Teka, sisilipin namin. Ayan.
Silipin mo, sige. Matapang ka naman, Bal eh.
Ay, puta na, sumama ko pa.
Sige, sige.
Shit, ayan, nakakatakot oh.
Ayun nga.
Tangina, grabe.
Ito, grabe, naka-night vision tayo.
Talaga nakakatakot. Alam niyo mga tropa, dito sa lugar na to, ewan ko kung, ayun, tingnan kami, sa likod kami, oh, ayan.
Creepy.
Shit, puta kasi. Ah!
Uy, grabe, may naglalakad dito, Bal.
Ah, sa?
Dito.
Ayan, oo.
Narinig mo? Narinig mo? Narinig mo?
Oo nga, narinig ko.
Oh shit. Dito lang, sa likod lang natin.
Talaga?
Oo.
Talaga siya.
Hindi ako nagbibiro.
Ah, tangina, teka mo.
Uy, imposible. Dalawa lang tayo dito, Bal.
Tayo dalawa lang dito eh.
Imposible yun.
Shit.
Dalawa lang kami ni Bal dito.
Puta.
Kung narinig niyo yun, may naglakad dito sa likod lang namin.
Talaga?
Oh shit! Ano yun? May naglakad dito sa likod.
Lang namin. Oh shit! Ano yun?
Habang nag-iimbestiga ang dalawa, nadinig ni Jay na may naglalakad sa likod nila. At nang iharap niya ang camera, nakita niya ang isang figura ng lalaki na nakasilip sa kanila. Sila ay tahimik na pinagmamasdan nito at mabilis ding naglaho. Nang puntahan nila ang pwesto ng itim na lalaking nahagip nila sa camera, wala namang tao doon.
Pero bago ko sabihin na kayo na ang bahalang humusga, gusto ko munang tanungin kung nakita niyo ba yon. Habang pinapanood ko ang video nila bago pa nila makita ang itim na lalaki, nakarinig sila ng kumakatok. May napansin ako sa video na hindi napansin ni Jay at Val. Hindi din ito napansin ng viewers nila. Tignan mabuti ang dulo ng nitso. May isang puting bagay ang nakasilip uli sa kanila. Ito din ay biglang nagtago matapos na mahagip ng camera. Bukod doon, tignan din mabuti ang loob ng musoleo sa kanan. Isang malinaw na figura ng lalaki ang nakatayo dito. Maitim na buhok, puting pangtaas at itim na pantalon. Ngunit nang muling ibalik ni Jay ang camera sa direksyon ng musoleo, ang imahe ng lalaki ay wala na. Konektado ba ang mga nadidinig nila sa paligid nila sa mga nahagip ng camera? Ito din ba ang parehas na kaluluwa ng lalaki na nakita ni Jay at Val? Kayo na ang humusga. Check out their YouTube channel sa Adventure Dax Explorers at Val Balio for more of their creepy adventures. Crawler. Ang susunod na video ay kuha ni Jordan sa kanyang apartment. Siya ay naghahanap ng mapapanood habang kausap ang kaibigan niya at dito niya naisipang kumuha ng Snapchat para ipakita sa kaibigan niya ang ginagawa niya. Habang siya ay nagvi-video, may nakita siyang gumalaw mula sa kwarto niya. Ito ang kanyang nakuha. A dark shadow can be seen crawling out from his room dahil sa bilis ng pangyayari. Wala ka nang mapapansin na feature sa dark entity na to bukod sa paggapang nito. But why does it move like that? So, is this entity aware of his presence? And what is it? That's why it's important to keep all the lights on at night, especially if you're home alone. Kung ayaw mong makakita ng ayaw mong makita. Bago natin ipagpatuloy ang ating kwento, gusto ko lang bigyan ng big shout out ang mga sumusunod nating mga ka-goosebumps. Cheers sa inyo at sa mga kaluluwang kasama nyo ngayon. Mag-subscribe na din kayo sa ating second channel na Cian Malgapo kung saan crime and mysteries ang aking topic, delivered in a story format. Mga kwento ng karumal-dumal na mga kaso na pinanggagalingan ng mga hindi matahimik na kaluluwa. Kaya mag-subscribe ka na. Nasa ilalim ang link. Hihintayin kita. Goosebumps shirt coming soon.
The Voice. Ang Typhoon Helene ay ang isa sa pinakamapinsalang bagyo na tumama sa southeastern part ng Amerika. Ito ay may lakas na Category 4 na naging sanhi ng 219 reported deaths up to date. Ilang linggo matapos maglandfall ang bagyo, pinuntahan ni Ramin the Rhodes ang Asheville sa North Carolina, isa sa pinakanaapektuhan ng bagyo. Gusto lang niyang ipakita ang pinsalang gawa ng bagyo pero may iba pa siyang nakuhaan ng hindi niya alam.
It smells really bad through here. Like rotting. Really bad. Oh shit. Is this for real? Oh, it smells so bad.
Bukod sa mga debris, nang itutok niya ang camera sa isang tumpok ng lupa na may nakatusok na krus, you can hear a faint, disembodied voice of a man saying, "Here." Is that the voice telling her where rescuers can find him, or that's the spot where he died? Regardless, this kind of footage is disheartening to watch. May the memory of those lost in the typhoon be a blessing, and may they rest in peace. Tunnel Peeker. Si Mark Esjana at ang isa niyang kaibigan ay binisita ang service tunnel ng isang abandonadong paaralan sa Minnesota. Ayon kay Mark Esjana, puno ng pentagram na pwedeng ginagamit sa mga demonic rituals ang buong paaralan. Gamit ang cellphone bilang flashlight, nagpatuloy ang dalawa sa pagbaba sa service tunnel. Ito ang kanilang nakunan. Look at the end of the pipe connected to the ceiling. May white grayish figure silang nakita na tila nakasilip sa kanila. Unaware at that time, pinuntahan nila ang tunnel na pinanggagalingan ng white grayish figure na to. Pero wala naman silang nakita. Is it a dark entity summoned by the rituals inside the abandoned school? Ikaw na ang bahalang magpasya.
Poltergeist. Natutulog si Natasha nang magising siya ng CCTV notification niya. It was 4:58 a.m. There's something that triggers the motion sensor of her security camera. What she caught on cam was strange and fascinating at the same time. This is what her security camera captured. There's a bike parked just outside the house when suddenly it started moving on its own. Ito ay bahagyang nanginig bago ito umatras. Saka ito umabante at lumiko pakaliwa at bumagsak. Maririnig mo ang hangin sa background, but I don't think it was strong enough to move the bike like that. To move something like that requires a lot of energy, lalo na para sa mga espiritong wala namang katawan. Nawala ang activity nang magsimulang tumahol ang aso nila. So ano sa tingin nyo, mga ka-goosebumps? Ito ba ay totoong paranormal o gawa-gawa lamang? What is it? Isang viewer natin ang nag-reach out para mabigyan ng sagot ang nakuhaan niya sa video niya. Ito si Dirk Shelby at ayon sa kanya, may mag-asawa ang namatay sa bahay na kanilang tinitirhan isang taon bago sila lumipat dito. Hindi daw talaga maganda ang pakiramdam niya sa bahay. Isang araw, habang siya ay nagti-TikTok, ito ang nakuhanan niya. Dumulas ng mag-isa ang kanyang belt sa shelf na kinalalagyan nito. Sa gulat niya sa mga pangyayari, napahawak pa nga siya sa mga braso niya. At nang pag-alis niya, isang maputlang kamay ang makikitang lumabas sa likod ng tela. Ito ang kanyang nasabi sa nakita niya.
So I've never experienced anything paranormal event like that. And the hand thing, that hand scene, it's gonna creep me out a little bit. So this is my title here. It just falls like someone grabbed it, even if I want it.
It can't slip. It stays there. And this, where the hand popped out. I can't reach it. Okay. I don't know what it is, but it's kind of creepy, you know? I hope your viewers find the answer for me.
Sinubukan kong i-debunk ang video pero ayon sa kanya, legit daw ang lahat ng nangyari at gusto niyang madinig ang viewers' opinion about his video. So mga ka-goosebumps, tatanungin ko kayo, ito ba ay paranormal event na nakuhaan ni Dirk or is it just an elaborate hoax? Ikaw na ang humusga. Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumpstopstories@gmail.com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top 5. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.